May isang ermitanyong salamangkero ang lumitaw. Hindi matukoy kung saan nagmula. Ikinumpas niya ang kanang kamay. Ang kalawakan ay biglang natanaw. Ikinumpas niya rin ang kaliwa. At ang lahat ay nagpasimula. Nagkaroon ng mga nilalang, kabilang na ang tao. Namuhay ito ng ayon sa kanyang gusto hanggang naakit sa tukso ng dyablo't nagkalulo. Nabuksan ang ikatlong mata. Nagkamit ng agimat na tangan ay mahika, kapalaran mo'y naipinta na sa baraha, lumitaw ang mga bulaang propeta, sinugo daw ng ating ama ang iyong kaluluwa. Maliligtas basta't mag-alay ng barya, nakagawa ng himala. Pinalakad ang pilay, binuhay ang patay, hinampas-hampas ng walis. Mga sugat ay tuluyang naalis, pati ang sapi sa katawan. Masamang elemento ay namaalam, kunting hilot sa balakang. Biglang tumuwid ang hakbang hanggang sa ang daigdig umusbong, umunlad. Ang mga tao ang naghari sa lahat ng aspeto. Madali na lang pumatay at pinatay ng sariling multo. Nagtayo ng nagtataasang gusali. Sila'y nagpakasasa sa mali, nag-asal hayop ng dahil sa kapangyarihan. Bigla-biglang mangangagat ng masilo sa kagubatan. Salungat na ngayon, leon na ang nagtatanghal sa sirko imbis na tao. Hinubaran ng mga punot, ginawang mga troso. Nagpakabanal na aso, santong kabayo, mabuhay kang parang lobo. Tumalino ang mangmang, nakaimbento ng kakaibang teknolohiyang may aparato sa loob, isang pindot lang. Malalaman na ang buod ng buhay maging ng mga bayani. Nakatala ang kasaysayan. Uso na rin ang chismisan, pati hiwalayan, relasyon. Pinagbigkis ng bendisyon, ngunit bakit lagda sa papel ang naging solusyon? Meron ding pinagpantay ang mga paa sa lupa, hiniwalay ang kaluluwa ng kusa, pangangalunya ang naging sanhi problema sa pamilya. Punit na di matahi sa pera, sa eskwela, sa barkadang mahilig manukso, sawi sa pag-ibig dahil madali kang matukso. Tumalino ang mangmang, nakaimbento ng kakaibang makina, may gawa sa salamin.
Sa likod nito'y nakatago ang salarin. Yung iba'y nakabarong, nakakorbata at baston na pantalon, may kasimbilis ng liwanag. May sumagot kahit di tinatawag, may gawa sa kahon. Katok sa kahoy ang pamahiin, may ginupit na karton. Pamalit sa pag-asang nabinbin, naging sibilisado ang lahat. Kanya-kanyang pagpapanggap, agawan ng trono sa gobyerno, sa relihiyon, paramihan ng kanyon digmaan, kapangyarihan, alitan at diskusyon kung sino bang matuwid. Pakana ba ito ng tunay na pag-ibig? Alam ko naman na tayo ay nasa iisang daigdig, pero bakit di mo marinig? Languyin ko man ang pitong karagatan para lang ikay puntahan o makipagkasundo sa duwende. Hilingin na gawing isa ang pitong kontinente o mag-alay ng dugo sa altar, magdasal. Tawagin ang nakakatakot na nilalang 196 na bansa ang kakailanganin para ako'y mapahinto. Ngunit hindi na kailangan ng mapa para hukayin ang ginto. Ito'y nasa bawat isa sa atin, maniwala ka. Kung ang araw ay nagbibigay liwanag, gayon din naman ang buwan. Kaya bago manalangin, manalig bago magsalita, makinig bago sumuko, sumubok bago mamatay, mabuhay ka dahil dito sa ibabaw ng lupa. May gawin ka mang tama, ang nakikita lang nila ay ang masama.